Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, si Xian Lim na discover ng ibang fans nila ni Kim Chiu na inuunti-unti niya nang i-delete ang travel vlog o yung vlog niya sa YouTube na kasama si Kim Chiu. So yung na-notice nila, wala na yung vlog nila ni Kim Chiu na nang pumunta sila ng Europe at ang iba pang vlog. Pero hindi lahat muna. Sabi na nga ng iba, inunti-unti na ni Xian Lim ang pag-delete kay Kim Chiu. Baka sa sunod unfollow na sila sa IG at sa iba pang mga social media account. So ang ibang Kimsi nasaktan at nagalit kay Xian Lim at ang iba nag-iyakan. Syempre for how many years? Since 2012 pala sila ni Kim Chiu. So parang mag-11 years din silang dalawa. So sayang na sayang kasi maraming ang balita na may bagong love life ngayon si Xian Lim. Pero di natin alam kung totoo yan. Ayan, manood kayo kay OG Diaz. Baka i-update niya tayo tungkol kay Irish Lee. Kung totoo nga ba, kung sino nga ba si Irish Lee sa buhay ni Xian Lim. So parang kino-confirm na ni Xian Lim na wala na daw talaga sila ni Kim Chiu since July. So gaano katotoo yun? Ha?